Na.
Tara na, tara na, tara na, tara na, tara na. Dito ka sa akin, sabayan mo kong bumiyahe. Ikaw sa manubela, susundin kang parang reyna.
Basta pangako mo ililiko sa masaya. Kung saan ka liligaya, dun ko gusto mapunta.
Dito ka sa akin, sabayan mo kong bumiyahe. Ikaw sa manubela, susundin kang parang reyna.
Basta pangako mo ililiko sa masaya. Kung saan ka liligaya, dun ko gusto mapunta.
Pwede bang mayaya ka? Kahit araw-araw na nakikita ka, ikaw yung tipo na laging hinahanap. Isa ka sa pangarap na gusto ko makamit. Makamit ka lagi, mapasan ng punta. Desisyon mo lagi sa akin ay mahalaga. Ika'y